Hi guys! Ngayon may susundin ako, ma. Alam ko sino sundin ko.
Oo.
Alam pala ng mama. Ikaw, Aling Maliit. Alam mo kung sino.
Oo.
Sino, sino?
Si Kuya Joby.
Ay, ni-reveal na guys. Tara guys, sunduin na natin. Let's go! Guys, nandito na ako guys. Hinahanap ko si John Vic guys. Nasaan ba yun? Grabe. <laughs> Guys, parang nakita ko siya dito. Yun. Parang dito nga talaga siya guys oh. Nandun siya, grabe. Punta tayo guys. Puntahan natin siya. Grabe, nakakatakot lumiban. Guys, nandito siya guys. Kita ko. Ito siya, nandito siya oh. Grabe yung maleta niya. I-prank muna natin guys. Pa-prank muna natin. <laughs> Yung maleta niya, dami na naman yung dala, hanep. <laughs> Nandiyan na naman si Kupal. <laughs> Ano na naman dala mo? Nasaan dala mo? Saan?
Ito.
Kasama yan, tsaka ito?
Oo, kasi ano eh.
We? Kadami naman.
Naglilibin na ako eh.
<laughs> Kararating ko lang galing Tingloy guys. Tapos yan. Kala ko mga 5 pa ang dating niya pero anong oras pa lang? 4 pa lang.
5.
<laughs>
May shoot nga ngayon guys.
Guys, yung shoot pala ay hindi matutuloy ngayon, di ba? Kailan?
Yung casual shoot guys bukas na.
Baka bukas pa.
Tapos another next week na naman yung ano, yung pasabog.
May pasabog. Sana
Galing magplano, diga. Tara na, alis na tayo. Anong oras na? Grabe.
tulungan mo ako kasi.
Dami niyang... Grabe, ang daming dala. Parang assistant niya ako dito, guys. Ah. <laughs>
Hey, what's up guys? Nandito kami ngayon sa supermarket dahil nag-chat si Heart, kung sa Tagalog, mahal.
Yeah.
Nagpapabili siya ng Chuckie.
Dito sponsor guys ha.
Chucky at Dutch Mill daw. Dutch Mill daw.
Sponsor ko lang. <laughs> Joke. So guys kasi Dutch Mill din.
<laughs> Dutch Mill daw. Bili mo daw siya ng Dutch Mill.
Okay. Anong gusto niya pa? May gusto pa ba siya?
Yun lang.
Ako.
Yun lang.
Ay.
Meron kasi siyang ubo eh.
Ah, no, may ubo na naman siya.
Pag darating ka, may ubo siya.
Ilan ba? Ilan bibili natin?
Kahit ilan. Tatlo para...
I love you. <laughs>
Yan, dumali na naman siya guys.
Tapos,
Dami-dami mo na nang bibilin dyan, Vic. Kay Heart lang yan.
siyempre
Uy.
wala kang napansin?
<laughs> Ay, taray.
<laughs>
Di okay lang yan. Guys, wala kayo napapansin buhok ni John Vic, guys. Naging kulay gold.
Alam nyo, nagpuyat pa talaga ako.
Aware ka ba na dito na ako titira for the meantime?
Dito na ba siya titira, guys? Gusto nyo ba, guys, dito tumira si John Vic, guys?
Kasi yung gustong-gusto nila talaga.
Mag-comment nga kayo, guys. <laughs> Wala ka na ba bibilhin?
Wala na.
Marami na ba yan?
Mabili ko lang gusto ni Heart, okay na.
Yan na naman siya guys, oh, di ba? Guys, ang dami niyang binili, oh. Guys, nagbabayad na kami, di ba?
Haba ng pila.
Kaya nga haba nga. Guys, karami niyang pinamili, oh. Sana all. Guys, kakain siya sa street foods, yan.
Street food.
Ano gusto mo kainin?
Siomai.
Siomai daw, guys.
With pagmamahal.
Kaya, ito naman siya, guys.
<laughs> In game.
<laughs> Pabili nga po. Dalawang order po. Magkahiwalay po.
Magkano yung dalawang order?
Magkano po yan?
20 po.
20 lang daw, 20. Ito ka lang, siomai lang. Kakilala sa amin, no? Hello, hello muna, hello. Kumain ka na.
So guys, susubukan natin yung...
Guys, kakain siya ng ano, kakain siya ng siomai. Nangangain ka ba talaga sa ganito? <laughs> Rich kid pala, no?
Ay.
Guys, oh, nakain na siya, guys. Oh.
Ang sarap guys.
Haggard ka na. Haggard ka na.
So guys, abang-abang kayo sa mga updates ng JanHeart.
Kasi hindi pa kami nakakauwi sa bahay. Kaya yun sa mga JanHeart dyan, guys. Ayan, please support, guys, and keep on supporting sa amin. Yan.
Excited oh.
<laughs> Guys, kararating lang namin ni John Vic sa bahay. Tapos nakita ko may dala siya. Tingnan na natin.
Nakakapagod naman yung biyahe.
Oo nga, tapos ano yung dala mo?
Ah, ito yung dala ko. Napansin mo naman kaagad. Ito, nabili ko lang to sa TikTok shop.
Ano yan?
Alam mo ba, buy one take one na to? Siyempre, alam mo na kung para kanino yung isa.
Tingin nga, bukahin mo nga.
Tignan mo, ang ganda ng tela, di ba? Sa halagang 232 pesos lang.
232, dalawa na.
Yes.
Buy one take one. Tapos pwedeng pang couple, di ba?
Buy one take one. Pang couple talaga.
Ah, pang couple yan.
Kaya nga chinek out ko to eh. Kasi siyempre, para kay Heart yung isa, para sa akin yung ano.
Bigay mo na kaya. Bigay mo na. Or mamaya-maya.
Mamaya ko na ibibigay kasi nag-aayos pa siya eh. Susuotin namin to bago matulog.
Sana all. Tinan, tinan. Iyan mo nga.
Yeah, plain lang siya guys kasi ako mahilig talaga ako sa plain. Tsaka paborito ko talaga yung mga plain.
Ah.
Tingnan mo naman yung mga suot.
Ganda. Ganda nga.
Ang ganda diba guys? Kaya ano pa hinantay ninyo? Click the yellow basket para makapag-check out na rin kayo. Para same tayo.
Hoy Glenn, paayos mo daw to kay Jambic at may ginagawa si Heart.
Ano gayaan?
Hindi ko alam kung ano to. Pabuksan mo daw kay Jambic muna.
Wait lang. John Vic! Gawin mo daw yan, sabi ni Heart. May ginagawa lang daw sa loob.
Walang problema kahit anong ipapagawa niya. Walang problema.
Ano ba yan? Ano ba yung inano ni Heart na yan?
Ano ba to? Para ba sa akin to? <laughs> Ay,
<laughs>
para sa akin ba to? Bigay ni Heart?
Hindi ko alam. Ano ba nga ba yan?
Baka decision ka lang sa buhay ah.
<laughs>
Oh, yan na to.
Ah, alam ko na yan.
Ah, lalagyan ng plato.
Oo.
Yung mga plato, ang ganda.
La, grabe ang ganda ng kulay. Na.
Ginto, pwede masangla.
<laughs> Buuin mo, buuin mo daw, sabi ni Heart.
Ayan. Buksan natin.
Buuin mo na.
Para makita nyo,
Go guys!
Ayan guys, natapos ko na siyang i-assemble. Tignan nyo, apakaganda.
Kulay gold, no?
Oh, kulay pa lang napakamahal na tignan. Pero kung alam nyo lang guys, napakamura are.
Magkano kaya yan?
At guys, meron na siyang tubig na daluyan.
Daluyan.
Ayan.
Kapag meron dito ang mga yung ano.
Yun, kapag may mga tulo-tulo ng ano, mga plato.
Ah, yes. Tapos ano to? Ah, ito yung guide. Yung guide niya.
Ayan, yes. Igaguide ka niya para hindi ka mahirapan mag-assemble nito. Tignan niyo, napakaganda. Lagayan ng kutsilyo, kutsara, tinidor, ganun.
Dito yung mga plato at mga baso. Ayan, maglagay tayo guys ng ating mga baso at plato dito.
Plato, ayan. Napakaganda. May bago na kaming mag-asawa na ano. <laughs> Ay,
Ang ganda naman ito, kompleto. May lalagyan baso, may lalagyan ng tasa, may mga plato pa.
Oo naman. May mga plato pa. Guys, alam nyo ba guys, 668 lang to. Nasa yellow basket ni Heart. Kaya mag-check out na kayo. Baka maubusan pa kayo, di ba? Hoy, saan ka pupunta?
matutulog namin yan.
Wait lang, tuturuan muna kita ng Batangueño word.
Sige.
Yan.
Wait, susunod ako. Ano naman yan?
Tuturuan nga kita ng Batangueño word.
Sige, para marunong na ako mag-intindi kay ano.
Minsan kasi hindi mo naintindihan yung salita namin, diga.
Oo, mga sinasabi ni Heart.
First word, guyam. Alam mong guyam.
Guyam, ano yan?
May clue ako. Hala, nakagat ako ng guyam. O ano yon?
Nakagat ako ng guyam. Ano, hayop?
<laughs> Hindi yon. <laughs> Insekto yon.
Ah, insekto, yung guyam.
Insect siya. Part siya ng insect.
Mm.
Ano siya? Guyam is langgam.
Ah, guyam is langgam.
Oo, langgam.
Hindi naman yan lagi nagagamit na words eh. Ang pangit naman magturo nito.
<laughs> Nagagamit yan.
Dapat kasi yung laging ginagamit, yung guyam, minsan lang naman yun.
Oh, uyayi.
Anong uyay? Mainin.
Mainit ng putik.
<laughs> Tamad.
Ang uyayi ay, for example, ang sarap tumambay sa may uyayi.
Ano? Ay, yung mahangin, maganda.
Hindi. Uyayi. Ang sarap tumambay sa ilalim ng puno gamit ang uyayi.
Anong uyay? Duyan?
Yarn, duyan, galing.
Yun. Galing.
<laughs> Ito naman, <laughs> ito,
<laughs> Magagal.
nagpatak. Alam mo, nagpatak.
Patak. Mm.
Sabi, hala, nagpatak ang cellphone ko.
Ah, nahulog.
Ah, nahulog.
Ah, tulad nahulog ako sa kanya. <laughs> Ay.
<laughs> Yan na naman siya.
<laughs>
Ito, ulaga. Lagi ko namin ginagamit ni Heart, ulaga.
Ulaga. Ulaga nagmamadali.
Hindi. Kaulaga mo ga. Mali na mali ang ginagawa mo eh.
Ah,
Ganon.
madaldal.
Nopes. Kaulaga mo. Ganon.
Makulit.
Hindi.
Ano?
Kaulaga means parang bad word siya sa Batangas.
Ay, Magagalit na siya.
Ka.
Oh. Wait lang.
<laughs> Ulaga.
Ano? Ulaga.
Ka-ulaga mo gaganon. Ginagamit namin siya. Guys, alam nyo ba yung ulaga, guys? I-comment nyo nga, guys. Hindi alam ni John Vic.
Dili ko kasabot. Uy!
Eh, <laughs> bisa, ay, magbatanggan nyo ka, magbatanggan nyo ka nga.
Bisaya man ko! Ano? Ano ba yan eh? Ang lagi kong alam eh. Are? Dini?
Yan. <laughs> Marunong din naman eh.
<laughs> Dini! Mm.
<laughs> Galing.
<laughs> Guys, ano ba yung meaning ng ulaga?
Guys, <laughs> comment nyo, guys.
Ako'y ulagang-ulaga na eh.
Gising na pala ang anak sa mayaman. Mabuti nagising pa kayo. Tanghali na naman ang bangon ninyo. Kay nababad na naman ang mga mata ninyo. Sa kakasilpo ninyo.
Galit kayo? Tama na. Nagagalit kayo? Nagagalit kayo? Jenny Rose, tama na, Jenny Rose. Huwag mo nang anuhin.
Guys, tingnan nyo yung mama, oh. Kasi may mga bisita dito sa bahay. Tapos, ayan, nilalabas na yung bagong electric fan. Tingnan nyo ha. Mama, ano gagawin mo dyan?
Bubuhin natin ang electric fan dahil may bisita tayo, mapagamit.
Guys, bago di ka, sobrang bago ng electric fan namin. O, nasa kahon pa. Diyos ko, ganyan, ganito rin bang mama nyo, guys? Guys, ito yung bisita namin, oh, yan. Hi, Kuya Prince. Bisita. Tapos meron pa ditong isa, oh. Pamain na lang po, pamain. Uy, magpakita ka naman dito, Kid. <laughs> Pamain po. <laughs> Guys, ito pa yung isang bisita. Hi, Joanne. Pamain na lang po kay Joanne, guys. Mine, Joanne. <laughs> Guys, ang mama nyo rin ba ganito kapag may mga bisita dito sa bahay or bisita, ayon, nilalabas nila yung mga bagong gamit kahit electric pa nilalabas. Guys, ayos na ng mama, oh. Yung electric pan ang ganda, grabe.
Ba, may gagamitin ang bisita natin. Ng electric fan.
Ayan. Mabuhayin mo nga, ma. 1.
Bubuhayin natin.
Tingnan natin kung malakas.
Ah, ba, malakas! Oh, oh aba!
No, 2. 3. Ang lakas nga, grabe. Ma, magkano ang bili mo dyan?
Ito ay 509 lamang.
509 lang yan. Ganda, grabe. Stand fan, guys, oh. Tapos, ang dali lang i-assemble. Kaya, guys, sa gustong mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Oh, pasok na kayo, guys! May electric pan na tayo. Let's go!